Hi guys! Welcome back to my channel. Una sa lahat, kinakongratulate ko ang DustBia dahil na-reach na ang Kinakabahan music video ng one million. So masayang masaya ang Lily Band kasi nagka one million na within three weeks or before three, third week ata ay one M na ang Kinakabahan. At ang tapang ng isang Bianca De Vera sa Kinakabahan B T S music video. Dito na nilabas ng Lily ang pinakamatinding ayuda para sa mga DustBia kasi nga nag one million na. Napaka-sweet pala at napaka-caring talaga at napaka-maalaga ni Bianca kay Dustin Yu. Diba guys? Nakita nyo ang nilabas na B T S ng Lily Band. Ayan, makikita natin kung paano sila at home na at home sa isa't isa na walang pakialam na may mga kasama sila pag off-cam talaga, talagang may sariling mundo silang dalawa sa set ng Kinakabahan. So sa mga DustBia fans dyan, ayan, congrats. Alam ko masayang masaya ngayon si Dustin at si Bianca dahil one million views na sa YouTube ang Kinakabahan. Sabi nga ng Lily, ang sarap palang magsulat ng kanta kasi nga nagdagdag pa ng kanilang mm, subscriber at ngayon naka one M views na ang Kinakabahan. Sa kabilang banda, nag-meet and greet kahapon si Bianca sa power plant ata yan ng kanyang solid fans na Bianca. At doon matapang din si Dustin Yu na sinundo daw si Bianca. Palibot-libot muna si Dustin sa power plant kasi maraming nakakakita sa kanya at nagpapapicture. Yun pala, hinihintay niya si Bianca na matapos ang event ni Bianca at ng mga fans ni Bianca. So sabi ng mga DustBia fans dyan, matapang talaga itong si Dustin Yu. Siyempre mas matapang din si Bianca kasi siyang nagpasundo kay Dustin doon sa events ng Solid Bianca. Alam naman natin sa ibang Solid Bianca ay may mga bashers doon si Dustin. Ayaw daw nila kay Dustin. Ang iba gusto si Dustin, gusto si Will. At yun ang sinabi ng mga DustBia fans. O yan, di ba guys? Grabe talaga. Napaka-secretive ng DustBia ngayon sa kanilang mga ganap-ganap. Sa ngayon nga ay may shooting sila sa isang university. Pero bawal i-post yung picture kasi nga hindi maganda yan, hindi pa natapos ang shooting, baka maumay na ang manunood. Wala nang excitement yan. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.